Ngayong araw, Biyernes, ika-13 ng Setyembre, ay ginugunita ang ika-6 na pagpapakita ng Mahal na Birhen sa tatlong batang pastol sa Fatima noong 1917, 1917. 107 taon na ang nakalilipas. Kaya naman minarapat kong itampok ngayong araw ang mga di kilalang mga himala na nangyari doon. Ang pinagkunan ng aking pagtatanghal ay hango mula sa isang artikulo na inilathala ng National Catholic Register sa Amerika. At nais kong ibahagi sa inyo ang mga impormasyon na nilalaman nito na bunga ng pagsasaliksik ng eksperto at patimistang si Padre John De Marchi. Ayon sa mga ulat ng nakasaksi, ang mga simpleng bagay tulad ng lupa at tubig ay ginamit upang magdulot ng mga pagpapagaling at mga himala. Ang mga patotoo ng maraming saksi at ng maliliit na pastol ay nagbigay ng hindi matitinag na ulat ng mga himalang ito. Ang kanilang mga paglalarawan sa mga pangyayari, kabilang ang mga paggamit ng mga ordinaryong sangkap na nga ito, ay walang pag-aalinlangan na nagpapatunay ng mga himalang ito. Bukod sa tanyag na himala ng araw o Miracle of the Sun, maraming himala ng mga pagpapagaling ang naganap sa mga taon pagkatapos ng mga aparisyon sa Fatima. Ang mga himalang ito na kadalasang iniuugnay sa pamamagitan ng Mahal na Birhen ng Fatima ay nagpapakita ng kapangyarihan ng pananampalataya at ang papel ng Birhen bilang isang tulay sa pagitan ng sangkatauhan at ng Diyos. Di na po ako magpapatumpik-tumpik. Ano po? Ito po ang inyong lingkod, si Dr. Jose Maria Alcasid. Halina't samahan ninyo ako upang alamin ang mga detalye ng ating istorya ngayong araw at manatiling nakatutok. Ang mga aparisyon sa Fatima na kilala sa kanilang espiritual na kahalagahan ay nasaksihan din ng isang serye ng hindi gaanong kilalang mga himala na kinasasangkutan ng paggamit ng lupa at tubig. Ang mga pangbihirang pangyayaring ito na kadalasang nasapawan dahil sa mga aparisyon mismo ay nag-aalok ng kakaibang pananaw sa kapangyarihan ng pananampalataya at pakikialam ng Diyos sa pisikal na mundo. Pagkatapos ng mga aparisyon, ang pananampalataya at mga ordinaryong sangkap ay naging sanhi ng maraming mga himala mula sa pisikal hanggang sa espiritual at moral na pagpapagaling. Ang mga himala ng mga pagpapagaling ay dumami pagkatapos ng mga huling pagpapakita sa Fatima.
Ang ikinamamangha ng higit sa ilang mga tao at ipinanlumo naman ng mga mapanuya at mga ateista na sa huli ay nagbagong loob at naging mga mananampalataya ay ang mga simpleng elemento na ginamit sa pagsasagawa ng mga ito. Ang sentro sa mga himalang ito ay ang lupa at tubig na nauugnay sa lugar ng pagpapakita. Ang mga peregrino ay humukay ng lupa mula sa Cova da Iria, ang lokasyon ng mga aparisyon, at ginamit ito para sa iba't ibang karamdaman. Ang paniniwala ay ang lupang ito ay nagtataglay ng mga katangian ng pagpapagaling na may kakayahang pagalingin ang lahat mula sa pagkaparalisado hanggang sa TB o tuberculosis. Nang maglaon, habang lumalaki ang debosyon sa Fatima, isang balon ang hinukay sa lugar. Ang tubig mula sa balon na ito ay pinaniniwalaan din na may mga mahimalang katangian. Kinokolekta ito ng mga tao at ginagamit ito sa pag-inom at paghuhugas ng mga sugat, umaasa ng mga lunas at ginhawa. Si Padre John De Marchi, isang kilalang tao sa istorya ng Fatima, ay gumanap ng mahalagang papel sa pagdokumento ng mga himalang ito. Bago natin tingnan ang ilan, magandang malaman na si Padre De Marchi ay nanirahan sa Fatima mula 1943, 1943 hanggang 1950, 1950. So, 7 taon. Nagsasaliksik at nagsusulat doon. Nang maglaon ay nagtatag siya ng seminaryo. Nagawa niyang gumugol ng mahabang oras at araw ng pakikipag-usap sa pinakamahalagang nakasaksi tungkol sa kanilang nakita at naranasan sa panahon at pagkatapos ng mga supernatural na pangyayari noong 1917, ang taon ng anim na aparisyon ng Fatima, mula Mayo hanggang Oktubre. Ang kanyang aklat, The True Story of Fatima, ay nagbibigay ng napakahalagang pananaw sa mga pambihirang pangyayaring ito. Kinumpirma ni Sor Lucia dos Santos, ang nabubuhay noon sa nabisyonaryo ng Fatima, ang pagiging tunay ng mga himala. Ang kanyang patotoo, kasama ng mga salaysay ng iba pang nakasaksi, ay nagbibigay ng kredibilidad sa mga hindi pangkaraniwang pagsasalaysay na ito. Bagamat walang alinlangang kapansin-pansin ang mga pisikal na pagpapagaling, binigyan diin ni Padre De Marchi ang espiritual na kahalagahan ng mga aparisyon sa Fatima. Naniniwala siya na ang tunay na himala ay ang pagbabagong loob ng mga kaluluwa at ang mensahe ng kapayapaan na ipinarating ng mahal na Birhen.
Ang mga pisikal na himala, anya, ay isang pagpapakita lamang ng kapangyarihan ng Diyos at isang nakikitang tanda ng kanyang pag-ibig. Gayunpaman, ang tunay na pagbabago ay nasa puso at isipan ng mga nakaranas ng mga pangyayaring ito. Maraming mga peregrino sa Fatima ang naniniwala na ang lupa mula sa lugar ng aparisyon ay nagtataglay ng mga katangian ng pagpapagaling. Hinukay nila ang lupang ito at upang gamitin ito sa paggamot sa iba't ibang karamdaman. Kadalasan ay may kahanga-hangang kinalabasan. Isang batang babae na paralisado sa loob ng 7 buwan ay gumaling matapos kainin ng kanyang ina ang lupa mula sa lugar. Ayon sa kanya, nagpakita sa kanya ang mahal na Birhen at pinayuhan siyang gawin ito ng ina niya. Gumaling ang isang lalaking may talamak na sugat matapos itong hugasan ng kanyang asawa gamit ang paglalanggas na gawa sa lupa. Di lang gumaling ang sugat niya, pati na rin ang kanyang kaluluwa. Ang isang hindi mananampalataya na nagdurusa sa tuberculosis o TB ay gumaling pagkatapos uminom ng paglalanggas na lupa. Bagaman nandiri siya dahil halos putik na ito, nagibabaw ang malakas na pananampalataya ng asawa niya at sinunod niya siya. At dahil dito ay nagbalik din ang kanyang pananampalataya. So bukod sa paggaling ng pisikal, ang mas importante ay ang paggaling ng mga kapansanang espiritual. Ang kwento ng lalaking bulag na pinagaling ni Jesus sa pamamagitan ng putik ay umaalingawngaw sa mga himala sa Fatima. Tandaan sa lahat ng ito na ang ating Panginoon ay gumamit din ng putik na kanyang ginawa at inilagay sa mga mata ng isang bulag. Isinalaysay ito ni San Juan ang himalang ito sa Kapitulo 9, verso 5 hanggang 7. At sabi, at ayon dito, habang ako'y nasa sanlibutan, ako ang ilaw ng sanlibutan. Nang masabi niya ito, lumura siya sa lupa at gumawa ng putik sa pamamagitan ng laway. At pinahiran niya ang putik sa kanyang mga mata at sinabi sa kanya, "Humayo ka at maligo sa batis ng Siloam." Kaya siya humayo at naligo at bumalik na nakakakita na.
Noong pandemya noong 1918, 1918, marami ang naniwala na ang lupa mula sa Fatima ay ang siyang naglayo sa kanila sa karamdaman at sakit. Itinampok ng mga salaysay na ito ang pambihirang paniniwala at pananampalataya na nakapaligid sa mga aparisyon sa Fatima. Habang ang mga siyentipikong paliwanag para sa mga pagpapagaling na ito ay maaaring pagtalunan, ang mga kwento mismo ay nag-aalok ng isang testamento sa kapangyarihan ng paniniwala ng tao at ang walang hanggang pag-asa para sa mga himala. Ang mahimalang tubig ng Lourdes ay lubos na kilala ng mga Katoliko. Ngunit ang pag-agos ng tubig sa Fatima ay hindi gaanong nalalaman ng mga mananampalataya kahit na sa mga deboto ng Mahal na Birhen. Kasunod ng tagumpay ng mga himala sa lupa, nagsimulang maniwala ang mga peregrino sa Fatima na ang tubig na natagpuan sa Cova da Iria ay nagtataglay din ng mga katangian ng pagpapagaling. Ang ideya na paggamit ng tubig para sa pagpapagaling ay nagpapaalala rin sa nabanggit na tagubilin ni Jesus sa lalaking bulag na maghugas sa batis ng Siloam. Pagkamatay ni Jacinta at Francisco, isang balon ang hinukay sa Cova da Iria. Ang tubig na umagos mula sa balon na ito ay pinaniniwalaang may milagrosong katangian. Kinokolekta ng mga tao ang mga tubig at ginagamit ito sa paggamot sa iba't ibang karamdaman, kabilang ang mga sugat at mga panloob na sakit. Ang mga salaysay na ito ay nagpapakita ng malalim na pananampalataya at paniniwalang nakapaligid sa mga aparisyon ng Fatima. Ang tubig mula sa Cova de Iria tulad ng lupa ay naging simbolo ng pag-asa at pagpapagaling para sa hindi mabilang na mga peregrino. Ang bukal o fountain ng mahimalang tubig ng Fatima ay matatagpuan ngayon sa gitna ng pabilyon ng dambana ng Fatima sa kasalukuyan at itinayo sa ibabaw ng orihinal na balon ay isang mataas na haligi na sumusuporta sa monumento ng Sagradong Puso ni Jesus, isang gintong tansong estatwa ni Hesukristo. Dahil nanirahan si Padre John De Marchi mula 1943 hanggang 1950, nilinaw ni Padre De Marchi na personal siyang naroroon sa halos anumang uri ng pisikal na pagpapagaling na naganap doon.
Anya, kami na nagkaroon ng pribilehiyong mamuhay malapit sa tabi ng Cova da Iria ay hindi nahaharap sa problema ng paniniwala, kundi lamang sa kapangyarihan ng pamamagitan ni Maria, sabi niya tungkol sa mismong pagiging saksi sa kanila. Naniniwala siya na kaya niyang gawin ito dahil ito ay regalo ng Diyos. Ang mga aparisyon ng Fatima ay nag-aalok ng isang natatanging halimbawa ng mga mahimalang pagpapagaling sa pamamagitan ng mga ordinaryong sangkap. Itinatampok ng mga salaysay na ito ang kapangyarihan ng pananampalataya at ang espiritual na pagbabago na maaaring kaakibat ng pisikal na pagpapagaling. Bagamat madalas na nasasapawan at natatabunan ng mas kilalang mga aspeto ng kwento ng Fatima, ang mga himalang ito ay nagbibigay ng isang kamanghamanghang sulyap sa pakikialam ng Diyos sa buhay ng mga ordinaryong tao. Ang di kilalang mga himala ng Fatima na mababansagan nating mga himala ng lupa at tubig ay nagsisilbing patotoo na walang hanggang kapangyarihan ng pananampalataya at pamamagitan ng mahal na Birheng Maria. Ang mga himalang ito, bagamat hindi gaanong kilala kaysa sa himala ng araw, ay hindi maituturing na mas mababa ang halaga dahil ipinapakita nito ang pagiging tunay ng mga aparisyon sa Fatima at ang pagkilala ng simbahan sa kanilang kahalagahan. At yan po ang ating pagtatanghal ngayong araw na naway naibigan po ninyo. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video nito. Para sa mga bagong tagapanood, mangyaring mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito. At para sa inyo na nais kaming bigyan ng suporta, lumahok po kayo sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-suporta o mga donante na nag-aabuli po kada buwan, at ito po ay tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang benepisyo ng buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang abuloy o donasyon. Bilang regalo, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon din po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.org www.angtinignipadrepio.org. At doon po ninyo makikita kung paano po ang pagbibigay ng donasyon. At ito po ay sa pamamagitan ng GCash. At ito po ay pag-transfer sa aming video account. Maaari rin po kayong magbigay ng donasyon sa pamamagitan ng aming GCash number na nasa ilalim po ng aking pangalan. Kung meron po kayong mga nais na katanungan na iparating sa amin, maaari rin po kayong makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa angtinignipadrepio@gmail.com, angtinignipadrepio@gmail.com. O kaya ay bisitahin po ninyo ang aming Facebook page at magbigay kayo ng mensahe sa pamamagitan ng Messenger. At meron din po yan sa aming website, makikita po ninyo yung simbolo ng Messenger kung nais po ninyong magtanong o magbigay ng anumang mensahe para sa amin. At para marating po ang aming website, mangyaring pindutin lang ang buton sa taas at dadalhin po kayo sa aming website. At hanggang dito na lang po tayo. At maraming maraming salamat po sa aming mga taga-suporta na lumahok na po sa mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At aking ginagarantiya sa inyo na patuloy po ang mga pamisa para sa inyo, na naway magdala sa inyo ng mga biyaya at grasya. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.